Hello mga idol, tayo magchi-check ng ating truck kasi nandito tayo sa Bocaue para makita natin kung mayroong problema doon sa kanyang mga chassis o doon sa chassis, sa mga linya kanyang diesel para malaman natin kung tara, checkin natin.
Bicolano Blog 2.1 Bicolano Blog Tracking YouTube.
Mga idol, tataas natin yung ulo tapos papandarin muna natin. And welcome to my vlog for today's video, mga idol. Hello po, shout out. Boy, pandarin mo nga boy. Pandarin mo. Tataas natin yung ulo. Ayan, ngayon pala po mga idol. Bale, nakapagbiyahe na kami mga idol. Bakit? Pandarin mo. Tingnan mo kung nakapyo. Tingnan mo yung palo ng langis. Palo ng langis, ilan? Ilan? Ha? Kunti lang? Tataas mo umangat. Okay. Angat natin ang ulo. Angat natin mga idol. Titignan natin kung may tagas yung ating makina. Yeah! Yeah! Hello! Yeah! Yeah, angat, angat! Yeah! Yeah! Okay na, okay na, okay na. Checkin natin mga idol kung tingnan mo nga boy, kung may matagas yung diesel sa taas. Kaya ano, kita lubog mo. Ano, okay na? Bali mga idol, yung pagpunta ko dito, dinandahan ko lang kasi bagong overhaul siya para mahasa na mahasa yung mga piston niya. Ano? Wala. Kaya hindi natin pwede ito atawin kasi mag-ano pa siya, magbabago pa yung kaya ng ano nito. Yung lapat ng piston. Ayan, okay naman yung tunog niya. Medyo may ano lang yung sa crankshaft to. Medyo may konting kalansing. Ayan, diba? Ngayon, malalaman natin kapag kinakarga natin ito mamaya para hindi ito sa takpan mo yung butas. Takpan mo yung butas. Tingnan ko yung pressure. Okay na. Bali mga idol, yung water pump nito, ito, pinabarahan ko yung dalawang butas para yung tubig dumadaloy siya doon sa radiator. Kasi pag wala siyang bara, dalawang butas, halos pumupunta lang sa block, hindi siya pumupunta sa pinaka-radiator niya. Kailangan nagagaling sa radiator bago pupunta sa makina. Tubig.
Kung maririnig nyo, may konting parang ano siya, parang yung ano, kumakalabog. Yun po ay sa crankshaft. Kung maririnig nyo, di ba? Maririnig nyo naman. Sa crankshaft po yan, ay hindi na po yung
No, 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 no.
So, mga idol, obserba natin kung may pagbabago ba sa kanyang tunog. Kapag nakapagbiyahe ng malayo, malalaman natin. Kakargan mo lang natin na hindi umuusok. Gawa ko pa natin. Wala daw biyahe. Wala rin siyang pagkain. Makikita naman. Eh mga idol, kung makikita nyo, walang usok. Wala siyang usok. Eh, papasilyadora natin para malaman natin kung meron. Tingnan natin kung may usok. Yeah. Okay na, okay na. Okay mga idol, pulido. Pulido yung pagkagawa. Wala kang makikita na tumatagas dito. Wala, di ba? Malinis na malinis. Ayan. Ito, okay siya. Lapat na lapat yung mga kanyang mga linya ng mga diesel. Ayan, shout out sa mga nagawa nito sa Mandudong. Okay, tingnan natin. Malalaman natin ito mga idol kapag nakarga natin at naibiyahe na natin. Mamaya o bukas, makarating tayo sa ano yan, sa Candelaria. Doon natin malalaman yung tatag nito at saka yung ginawa nating eksperimento doon sa ating water pump. Talaga maaasahan. Ayun ang aking painante, ilang linggo. Sabay nag-extra naman yan. Nag-extra ka, di ba? Oh, di ba? Mabuti pa sa kumita. Akong driver, walang kita. Oh. Nakailang biyahe kayo, tol? Dalawa.
Dalawa.
Tapos sa construction ka pa.
Construction. Kontrata ko, 20 mil.
Sana all. Ba't sumama ka ba? 20 mil ka na wala. <laughs> Talo pa ako ng painante ko. Siya may kita. Ako wala. Magkano kinita mo?
Malaki kasi mata ko, kaya malaki kita.
<laughs> Wala akong kita. <laughs> Hindi na ngipin ko. Wala na oh. At ayusin mamaya. Ayan po, shout out po sa mga taga Bocaue, Bulacan. Dito po sa may Caltex, shout out po. Bali, nandito kami sa Yunaco. Bali, dito kami magpapakarga sa Yunaco. Ayan, shout out po sa mga kapwa natin driver. Sa lahat-lahat po. At malalaman natin ang tatag ng ating pinagawang truck sa Batangas. Ayan mga idol, shout out po sa inyo lahat. At obserbahan na lang natin ang ating truck mga idol. Nakarga natin. Kasi makikita natin ang tibay nito, ang nagawa nito.
Ang nagawa nitong ating makina. Sana tumagal. Tumagal ng ilang taon. Sige, baba. Sana ito matibay. Yan, shout out sa mga kapwa natin driver. O, shout out na, boy.
Shout out sa kapwa ko driver.
Driver ka din pala. <laughs> Driver din pala yung pahinante ko. Ngayon ko lang nalaman na. <laughs> Bakit kung driver ka, nandiyan ka sa pahinantihan? Uy, may manibela din dyan?
Ha? Oo.
May manibela din pala. Dalawa pala manibela ng truck ko. Tig-isa kami ng pahinante ko eh. Ang linis ng pagkagawa mo, boy ah. Yung rim.
Kaya nga hindi ko matanggal eh.
Ha?
Hindi nga matanggal.
Ah, linis ah. Di mo nakita linis? Parang pinagkiwihan. <laughs> Panigrasa. Ang ginawa ng pahinante ko doon sa grasa, tig brass. Eh, hindi naman matatanggal yun. Tingnan mo nga oh, tsura ng brass ko na sana yon. Oh. Oh. Pandamit to, hindi naman to pang ano eh. Pang ano? Ito sana yung sa tubig sa wiper. Ang problema, winasak ng pahinante ko. Ayun, oh, magaling oh. Magaling yan. Magaling magsira. Dito yung nakalagay. Pwede naman itong gawa ng paraan. Ewan ko kung nakakabili. Alam ko meron. Sa tubig to para pag halimbawa hindi na ulan, pag yung sa wiper sa tubig. Problema. Mga idol, hanggang dito muna ang aking video. Subaybay na lang po natin ang ating sasakyan kung hanggang kailan. Sana tumagal mga idol para ang ating biyahe ay tuloy-tuloy, hindi matingga. Yan, shout out po sa inyo lahat. Bye-bye po. At ingat po kayo. Bye-bye po. I love you. Shout out po sa mga driver dyan.